Ano ba, Squid? Parang kang aswang dyan ah. Nakakatakot naman ang mukha nitong pusa na to, oh. Kita mo naman, kala mo ano, kwago. <laughs> Bumaba ka dyan! Bumaba ka dyan! Nakakatakot yung mukha mo. Para kang aswang. Aragis ka talaga, oh. Hindi naman, nakakatakot siya. Bumaba ka dyan, ha? Dilan mo. Tambayan talaga niya yan, <laughs> guys. Mukha siyang aswang, oh. Kita mo naman, kala mo all. Ito yung nanay niya, no? Arya. Ito yung nanay niya, no?
Di ba yung ano?
Yan, oh. Ayan ang nanay niya, si Squid Ball.
Naman ngayon ang nangaasar kay Jordan Poole. Stephen Curry fly by.
Ayan yung baby niya. Ayan, oh. Ayan.